Magandang araw sa inyong lahat. Ako ay nagpapaabot ng aking taus-pusong pagbati sa inyong ika-19 na taong anibersaryo ng pagsasahimpapawid ng inyong programang Radyo Natin, Guimba. Naging bahagi na kayo ng kasaysayan ng broadcasting, hindi lamang sa Central Luzon, kundi sa buong bansa. Ito ay dahil sa inyong matapat, parehas, makatotohanan, at matapang na pagpapaabot ng mga totoong nangyayari sa ating bansa. Lalo ko kayong nakilala at naging malapit sa puso ko simula noong 2021 nang ako ay nagpasyang tumakbo bilang Pangulo ng ating bansa. Hindi ako sikat at hindi rin ako mayaman. Pero katulad ng mga ibang kandidato na kalaban ko, regular nyo akong tinatanong tungkol sa aking plataforma para sa ating bayan. At kinukuha ang aking opinion every time na magkakaroon ng mga tampok na issue na apektado ang kalagayan ng ating mga mamamayan. Kaya't ako'y nagpapasalamat sa inyo sa patuloy niyong pagpapahayag ng makatotohanang balita sa panahon ngayon na matindi ang pambabaluktot, grabe ang pagwaldas ng pera ng bayan o pagnanakaw, panunupil sa ating mga mamamayan ng mga nakaupo sa ating pamahalaan. Kaya't ipagpatuloy nyo ang paglilingkod sa ating mga kababayan. Mabuhay ang inyong ika-19 na taong anibersaryo.